So ayun guys, ah, isang mapagpalang araw na naman po sa atin lahat at panibagong araw at panibagong blessing na naman po ang ating makakamtam ngayong araw na to mga kagwanta. At sana po ay palarin tayo sa ating pangingisda ngayon. So ang gagawin po natin ngayon ay magkakaskas po tayo. So bali dalawang hooks lang po gamit natin dito. At ang pinakampain po natin ay alamang or balaw mga kagwanta. So dito po ay uh, inumpisa na natin na mag-install ng ating gagamitin na panghuli ng uh, isda. So bali ang nahuhuling isda dito mga kagwanta ay uh, isdang dalagang bukid, uh, sulid, uh, ginto-ginto, meron din pong uh, manabon, tsaka
Ilang kilo pa kahapon?
uh, marami pong isda na pwede nating mahuli dito mga kagwanta. So makikita naman nyo din eh, kung ano yung mga isda nating nahuhuli mga idol. At sa bago pa lang po napadaan sa aking munting channel, ay huwag naman po ninyo kalimutan na mag-subscribe, like at share ang video na ito mga kagwanta, uh, para mas marami po ang uh, makapanood at nang mas ganahan rin po ako uh, mag-upload at magawa ng, magawa ng mga content mga kagwanta. Dahil kayo po ang aking inspirasyon sa bawat uh, content na ginagawa ko mga idol. At sa mga mamagitin po natin mga mangingisda dyan na hindi pa po alam ang paraan na ito, ay mag-comment lamang po kayo sa ibaba ng video or sa comment section uh, kung gusto nyo pong malaman, at uh, gagawan ko po ng video tutorial uh, step by step po kung paano ginagamit, kung paano i-install, at syempre uh, tuturo natin ng maayos sa mga gusto pong matuto nito mga idol. Kaya huwag niyo pong kalimutan i-share. Ayun po yung alamang na gagamitin natin pain. So bali, ang nylon po natin ginagamit dito na nakatali doon sa diwas ay zero point two five. At ang laki naman po na viewers na ginagamit natin dito ay five seventy mga idol, at gumagamit din po tayo ng uh, swivel dito at saka nylon na zero sixty pinakang madre po yung nandun sa pulunan. So bali lalaglag na natin tong ating uh, pamiwas. At meron po tayong kalapit doon sa may huli ko. At dito nga ay sinibadan agad po ako. Uh, nakadali po ulit agad ako dito ng uh, dalawang piraso agad mga kagwanta. Sabi ko ay sana magtuloy-tuloy yung sibad at nang makarami po tayo. Bali, uh, pasensya na po kayo dahil medyo malabo ang ating video kasi against the light po. Uh, solo po doon sa araw mga idol. Uh, pasensya na po kung ako'y nakahubad kasi uh, nagpapaaraw lang po ako ng bagong sikat na araw. Dahil po naniniwala ako na ang bagong sikat ng araw ay uh, maganda po ang dating sa ating uh, pangangatawan mga kagwanta. So at dito po ay nasundan na yung ating uh, huli sa mga idol, at magandang pangitain po ito dahil uh, agad-agad po ay maraming sumisibad agad mga kagwanta. Sana po ay makarami tayo ngayong araw at uh, may maibinta po tayo. So bale pala ang isdang dalagang bukid po ay isdang batuhan, ah, kaya andito po tayo sa batuhan lang, malapit lang po tayo sa tabi mga kagwanta. Ah, dito po tayo sa mga bato. At lagi po natin tatandaan na ingatan ang ating kalikasan dahil ito po ang ating kayamanan.
Nagaw tayo sa buhay na yung ano, wala, kung pangkakapal mo. Ang pangkakapal. Lalo na makasang hangin, oh. Ay, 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 umalis. Kaya kunin ah.
Oo. Oo. Pero dapat na. Pero paspasagot sana yun. Pero paspasagot sana yun. Hmm. Hindi. Prinsipe? Niig. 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 Kung naawal nila hindi sa malapit. At malayo pa. Parang teacher na. Parang teacher. One day, araw. Kung kita may bahuran mga may singkuhan, pare kayo lalaki ng dalagang bukid natin. Yung dami pati malaki. Pinakamalalim na isang puwan. Kailangan mga pula-pula ini. Baguluhin na. Ha? Dami dito. Nalibar ng umaga tayo ba? Nalibar tayo ng umaga.
Laki ng pinihit ah. Laki ng pinihit ng bangka. Hindi, pumihit talaga kita.
So ayun mga kaagwanta, at uh, hindi na po natin nakunan lahat ng uh, video yung ating mga bawat pasibad, uh, dahil sa uh, palipat-lipat po ako ng pundo or ng angkla kasi uh, minsan pabago-bago ang hangin, kaya uh, palipat-lipat ako ng pundo mga kaagwanta. Kaya pero naka-off yung camera natin kasi doon yung nakalagay kaya sa handle na yan ay dito ako naglalagay din ng pundo, kaya uh, iniingatan ko baka matabig ko at malaglag. So, sayang naman. Kaya marami akong uh, hindi nakuha ng video yung mga bawat pasibad natin mga kaagwanta. At medyo marami tayong huli kaysa nung uh, nakaraan natin tugpa nito, kaysa kahapon na uh, kahapon na uh, parang mga three kilo lang yung huli natin. So marami-rami naman ito ngayon mga kaagwanta. So tingnan natin.
So ayan mga kaagwanta, marami-rami to kaysa sa kahapon nating huli. Hindi na masama mga kaagwanta. At ayun lang mga kaagwanta, ah, maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta at nanonood sa aking mga video. Ah, kung gusto nyong malaman kung ano tong panghuli na to at kung gusto nyong matuto rin sa hindi pa may alam, so ito na po ang video para sa inyo. At ah, mag-comment lang po kayo sa ibaba ng video sa ating comment section at agad-agad po ay gagawin ko ng video tutorial kung paano to gawin at syempre kung paano ginagamit mga kaagwanta. So pinakampain natin dito alamang mga kaagwanta or balaw. So ayun lang po, ingat po tayong lahat. God bless.